Hi guys! Ang topic natin today is about sa policy guidelines ni Meta. Isa ka ba sa mga nahihirapan magbasa ng guidelines dahil nasa English ito? For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gawing Tagalog ang policy guidelines para mas lalong maintindihan natin at mas maunawaan natin kung ano ang nakalagay dito para maiwasan natin na magkaroon ng violation sa ating mga ginagawang video sa Reels or sa mga long form video sa ating in-stream ads. Kung gusto nyong malaman, panoorin nyo to. Punta na tayo sa ating profile. I-click natin yung ating profile, ganyan. Tapos, pindutin natin yung creator support. Tapos, monetization. Tapos, policy guidelines. Ayan. Tapos, community standard. Ayan. I-click natin yung language. Ayan, nakikita nyo ba yung language? Ayan. Tapos, scroll up lang natin. Ayan, dahan-dahan lang. Hanggang sa makita natin yung Filipino. Okay. Eto. Ayan. Pag napindot na natin yung Filipino, ayan na siya. Oh, naging wika na yung language. Tapos, naging Tagalog na siya. So, mas maintindihan na natin ngayon yung guidelines dahil nasa Tagalog na siya. So, mas madali nating maiintindihan, lalo na sa mga baguhan, kung ano yung mga dapat nating iwasan pag nag-upload tayo ng mga videos natin. Sana nagustuhan nyo yung videong ito. Kung may natutunan ka, huwag kalimutang mag-like, comment, and share. Thank you for watching. See you in my next video.